Direk Lauren, nabilib kung paano nakuha ang loob ng daddy ni Kim Chiu. Walang imposible basta nagmamahal. Ganyan ilarawan ng aktor na si Paulo Avelino. Alam natin kung gaano kalapit ang loob ng head of director kay Kim Chiu, pati sa pamilya nito. Since PBB, siya na ang nag-handle sa aktres upang mapalago pa ang career nito. Tumayo rin na pangalawang ama sa showbiz, kaya alam ng lahat ang mga taong pumapasok sa buhay ni Kim Chiu. Ang dalawang naging ex nga ay saksi din siya kung paano na broken-hearted ito, lalo na kay Xian Lim na maging siya ay inakalang panghabambuhay na. Ngunit, sabi nga, hindi natin hawak ang kapalaran. May aalis, may kusang dumarating. Ito ay si Paulo Avelino na mabilis nakuha ang loob ng Chiu family. Bumilib nga si Direk Lauren. Maging siya ay boto din. Hindi hinusgahan sa kabila ng pagkakaroon ng anak. Minsan hindi naman roon nasusukat ang pagmamahal. Kapag tinamaan ka ng pag-ibig, walang aawat. Ganyan ang love na ibinibigay ni Paulo. Pinapatunayan na karapat-dapat siya. Buhos kung buhos, para mapagkatiwalaan ng buong angkan. Lahat ng mga nakakaalam sa relasyon at KimPau, never humadlang, bagkus botong-boto sila. Kung ano naman ang magpapasaya kay Kim Chiu, hindi naman dapat hadlangan. Marami nang pinagdaanan ng taong ito. Hayaan natin na maging masaya siya sa piling ni Paulo Avelino.